What's up mga lodhidz? Sa araw na ito ay pag-uusapan naman natin yung bagay na tungkol sa nasa loob ka na ng isang kumpanya at gusto mo namang mag-resign. Maaaring mababa ang iyong sahod o kaya naman ay hindi ka komportable sa mga kasama mo. Ginigipit ka ng iyong amo or pwede ring naboboring ka na. Alam mo yun? Ganun kasi di ba minsan pagka sobrang tagal mo na sa isang kumpanya tapos mababa pa yung sahod mo, syempre minsan nakakaboring na. Tagal-tagal mo na parang walang nangyari. Yun yung bagay na pag-uusapan natin sa video na to. Pag-uusapan din natin yung mga bagay na kung paano at ano yung mga dapat na kailangan mong ihanda muna bago ka mag-resign. So simulan na natin. Kung bago ka nga pala sa channel na ito, ako nga pala si Dhidz, ang admin na malupit, ngunit mabait. At ginagawa ko nga pala ang bagay na to upang maibahagi sa iyo yung mga naging karanasan ko dito sa Dubai simula 2017 hanggang ngayon 2020. Dahil tulad mo, minsan din ako nangarap at nagnais na makarating sa ibang bansa. At sa tulong at awa naman ng Diyos ay nasa katuparan naman ng lahat. So sa vlog na ito, gusto ko lang iparating sa iyo na kung si Dhidz lang ay kinaya, siguradong ikaw mas kakayanin mo dahil mas bilib ako sa iyo, kabayan. Alright, punta na tayo sa topic natin. Madalas kasi may nagtatanong sa akin, Dhidz, paano ba yung tamang pagre-resign? Ano ba yung mga dapat kong gawin? Tamang proseso para makapag-resign ako ng smooth. Siyempre, alam naman natin na ayaw natin ng trouble hanggat maaari. Gusto natin maging smooth sana lahat hanggat maaari, siyempre. Lagi mong tatandaan na huwag basta-basta magre-resign. Hindi natin kailangan pairalin yung init ng ulo, yung mga ego-ego. Dapat alisin natin yan, no? Dapat pinaghahandaan natin yung mga bagay-bagay bago tayo mag-resign. Isa pa sa mga bagay na kailangan natin paghandaan, ugaliin din natin mag-impok. Huwag tayong basta gastos ng gastos. At yung gaya nga na sinasabi ko simula ng una pa, huwag natin basta-basta sayangin yung time natin dito sa Dubai. Kailangan maging efficient yung time natin dito sa Dubai. Huwag natin sayangin yung kinikita natin sa mga walang kwentang bagay, kagaya ng mga gadget na hindi naman kailangan. Huwag tayong panayang sine, huwag tayong panayang kain sa labas. Basta lahat ng expenses na naiisip mo na pwede namang isang tabi muna. Kaya mo namang mabuhay kahit na wala ng mga bagay na yun. Pwede ka namang mabuhay ng hindi nagsisine. Pwede ka namang makatagal dito sa Dubai nang hindi puro galing lang sa restaurant yung iyong kinakain. No? Pwede ka namang magluto sa bahay. At ito isang patunay ko mula sa akin mismo. Dumating ako sa punto na halos parata na lang yung kinakain ko sa tanghalian ko. Yun yung mga unang part ng ikalawang pagbalik ko rito sa Dubai. Sa maniwala ka't sa hindi, dumating din yung time na halos hindi ako kumakain ng tanghalian. Tubig lang iniinom ko. Ang sahod ko noon is around 4,000 to 4,500 na. Ibiruin mo yun. Paano pa kaya ibang kabayan natin kumikita lang ng 1,000, 2,000? Sobrang kuripot mo naman, Dhidz. Hindi sa gayon, merong tinatawag na paghihigpit ng sinturon. So in-apply ko yun mga unang part ng buhay ko rito sa Dubai. Hindi ko winaldas ng winaldas yung pera ko sa mga walang kwentang bagay. Inipon ko muna ito para makasurvive. At kabayan, iwasan mo rin yung makisama. Ang ibig ko sabihin sa makisama is yung mapapasama ka na sa pakikisama. Meron kasing ibang mga tao na para lang makisama, okay lang sa kanilang gumastos, uminom, maglasing, Pumunta sa bar, kung saan mang mga walang kwentang bisyo. So iwasan mo yung makisama na mapapasama ka. Meron namang pakikisama na ikabubuti. So yun yung piliin mo, kabayan, para makatipid ka. So yun ang unang tips ko sa'yo. Huwag basta-basta mag-resign. Pag-isipan mo muna maigi. Huwag kang masyado mainit ang ulo. Huwag kang pabigla-bigla. Kailangan pinagpaplanuhan yung mga bagay-bagay. Huwag kang basta-basta magpapasa lang dahil gusto mo lang. Huwag, lalo kung may umaasa sa iyong pamilya mo. Dapat lahat yan ay pinaghahandaan. Ugali mo mag-impok, kabayan. Kahit pamaliit yung sahod mo, kung mapapractice mo na yung utak mo na mag-ipon, makakaipon at makakaipon ka. Huwag mong hayaang lumipas yung panahon na wala ka man lang ipon. Mahirap yung, kabayan. Dahil sabi ko nga, ang isa sa pinakamahalaga dito sa mundo ay yung oras. Isipin mo na lang gaano ka nakatagal na a-abroad at hanggang ngayon ay wala ka pa rin ipon. Pwede mo naman magawa yun basta kailangan mo lang practicein yung isip mo na mag-ipon ka, na kada sahod mo, magtatabi ka na ng ilang porsyento ng iyong kinikita, kahit maliit pa yan, makakaipon at makakaipon ka. Dahil ang lahat ng bagay nagsisimula sa maliit. At pag nagawa mo yan buwan-buwan, sigurado, lalaki rin yan pagdating ng panahon. Yung mga walang kwentang gadget, bili tayo ng bili. Minsan di naman natin kailangan. Di naman kailangan yung mga mamahaling gadget. Basta makakapag-communicate ka lang sa asawa mo, sa pamilya mo, sa anak mo, o sa kaibigan mo, sa nanay, tatay mo. Sapat na yun. Hindi naman natin kailangan gumastos ng mga mamahaling cellphone or kung anumang mga gadget na yan. Minsan yung panonood natin ng sine parang nagiging bisyo na, di ba? Halos kada sahod. Yung iba nga dalawang beses, kahit hindi maganda yung palabas sa sinihan, sige pa rin ang pasok sa sinihan. Meron naman na ngayong mga YouTube, no? Manood na lang kayo ng Dhidz Lang. Sigurado marami kayong matututunan dyan. Alright! Gusto ko lang ipaliwanag dito ay kailangan maging financially funded tayo, kabayan. Hindi pwede yung magre-resign ka ng walang laman ng iyong bulsa. Eh Dhidz, hindi nga regular yung sahod ko, paano ako makakaipon? So kung hindi regular yung sahod mo, siguraduhin mo munang at least 3 months kaya mong makasurvive dito sa Dubai. Siguraduhin mo munang meron kang ipon na kayang tumagal hanggang 3 buwan. Kasi meron tayong mga pagkakagastusan dito sa Dubai. Unang-una na dyan ay yung para sa renta. Ikalawa, syempre yung pagkain. Di naman tayo pwede makasurvive dito sa Dubai nang hindi kumakain. Pangatlo is yung load. Syempre, kailangan natin ng load, kailangan natin ng data, kailangan natin makipag-communicate sa mga tatawag sa atin kung mag-a-apply tayo. And then yung transportation, kailangan mo ng pamasahe sa metro. Isa, kinakailangan natin mag-taxi pag papunta tayo sa pag-a-applyan natin. So kailangan financially funded ka sa mga bagay na yan. Minsan na may dagdag ko rin, kailangan mo rin ng budget para mag-exit. Minsan kinakailangan natin mag-exit. So kailangan mo ng pera para dyan. Kailangan mo ng budget. Ngayon, bakit ko ina-advise tong at least 3 months ang iyong pondo? Ganito lang yan, kaibigan. Kasi kinakailangan mo protektahan ay yung mindset mo, yung utak mo, yung neutral state na pakiramdam mo, yung feelings mo, yung emotion mo. Bakit? Siyempre, kung mag-a-apply ka tapos balisang-balisa ka, marami kang iniisip sa buhay. Saan ko kukunin yung ganito? Ano yung pagbabayad ko sa ganito? Katapusan na naman pala. Ano yung kakainin ko? Wala akong pantawag. May tumawag sa akin na employer, hindi ako maka-call back dahil wala akong load. So kailangan lahat yan ay smooth.
Kailangan lahat yan ay nakaprepare. Dapat handa ka sa lahat ng mga bagay na yan. And then, pagka na-budgetan mo na yung mga nabanggit ko na yan, isa pa sa iniiwasan natin is yung makadamage na ibang tao. What do I mean makadamage na ibang tao? Ako kasi, personally, ayaw na ayaw ko na nakakadamage na ibang tao. Sa madaling sabi, ayaw na ayaw ko nangungutang sa ibang tao hanggat maaari. So samantalang kumikita ka pa, ugaliin mo na mag-impok. Mag-save ka ng kahit ilang porsyento na iyong kinikita. Para nang sa gayon, pag dumating yung time na kakailanganin mo na to, hindi ka basta-basta makakadamage ng ibang tao. Financially funded ka, meron kang gagamitin para sa mga pangangailangan mo sa pang-araw-araw mong buhay dito sa Dubai. Kasi ganito yan eh. Useless yung pag-stay mo kung hindi stable ang iyong pag-iisip. Or yung balisa ka nga, baliwala kasi yun eh. Hindi ka makakapaghanap ng maayos ng trabaho kung ang dami mong iniisip. Kung palagi ka nanlulumo araw-araw, hindi ka rin makakapag-apply ng trabaho ng maayos. Paano tayo makakakuha ng trabaho malupit pagka ganun, di ba? Kailangan hindi ka balisa at kailangan magaang ang iyong pakiramdam bago ka maghanap ng trabaho para madali ka makapasok. At ito naman yung susunod na tips ko sa'yo, kabayan. Kailangan ihanda mo na yung sarili mo. Prepare yourself. Samantalang nasa loob ka pa ng isang kumpanya, anong pwede mong gawin? Magbasa-basa ka na. Mag-explore-explore ka na sa online. Hanapin mo na yung next skill na kailangan mong i-master. Hanggat nasa loob ka pa ng isang kumpanya, pagka meron kang pagkakataon, gawin mo nang mag-research, gawin mo nang i-upgrade yung sarili mo. Habang nasa loob ka ng kumpanya, i-update mo na yung CV mo hanggat maaari. Gawin mo nang malupit yung CV mo. Dahil syempre naka-experience ka na ng mga trabaho sa loob ng iyong kumpanya. Magkaka-idea ka na kung ano ba yung magiging susunod na hakbang mo paglipat mo sa isang kumpanya. Samantalang meron ka pang trabaho at kumikita pa, gawin mo ng lahat yon, i-update mo na yung CV mo, aralin mo na yung mga kailangan mong aralin, ilagay mo na lahat ng malulupit na skills sa loob ng iyong CV para pag-apply mo sa susunod na applyan, sigurado ma-impress mo yung susunod mong amo. Maghanda ka na rin ito physically. I-print mo na siya, kahit mga 50 pieces na print or 100 pieces kung kaya. Ang ginawa ko ganito eh, nag-print ako ng mga around 25 to 50 pieces na para sa graphic designer, nag-print naman ako ng same number para naman sa pagiging CAD designer. At meron din akong isa pa na binalak dati, yung document controller. At gaya ng lagi kong pinagdidiinan sa mga video ko, i-upgrade mo na yung sarili mo hanggat may pagkakataon. Nasa Dubai ka man or nasa Pilipinas pa lang, kailangan paghandaan mo na yan, lodhidz, hanggat maaga. Kailangan ina-upgrade na natin yung sarili natin hanggat kaya natin. At announcement muna nga pala, dahil mahilig ako mag-explore-explore para i-upgrade yung sarili ko, abangan ninyo yung mga susunod nating videos na puro how to or papaano gawin ito. How to use Microsoft Word, how to use Excel, how to use SketchUp, lahat-lahat ng inaral ko before, gagawin natin yan dito sa video natin. Abangan ninyo mga lodhidz. Basta yan, kailangan ihanda mo yung sarili mo, ihanda mo yung skills mo, prepare mo yan kung ano man yung talentong meron ka. Siguradong meron yan, kabayan. Lahat tayo ay binigyan ng Diyos ng kanya-kanyang talento. Kailangan mo lang i-unlock kung ano yung talento na meron ka. At isang tips ko sa'yo, kabayan, kapag pinagbutihan mo yan kung ano man yung talento na meron ka na bigay sa'yo ng Diyos, siguradong sigurado ko, dadagdagan pa yan ng Diyos. Dahil yun ang gustong-gusto sa atin ng Diyos, pinagyayaman natin kung ano yung talentong pinagkaloob niya sa atin.
So hanapin mo yung kung ano man yung talento na meron ka ngayon at palawakin mo pa. Explore mo kung ano yung talento na yun at gamitin mo yun para sa ikauunlad mo. At ang panghuling maisasuggest ko sa'yo, habang nasa loob ka pa ng kumpanya, mag-apply ka na. Meron tayong allowed na leave dito sa Dubai. Yan yung panghuling tips ko sa'yo ha. Kung talagang gusto mo nang lumipat na ibang kumpanya, mag-apply-apply ka na. At pag may tumawag na sa'yo, gamitin mo yung leave mo. Huwag mo sayangin yung leave mo na kung saan-saan na papunta-punta ng beach, pagala-gala sa mga mall, o makikipaglaro ka lang ng Mobile Legends sa mga katropa mo. Huwag gano'n, huwag mo sayangin yung leave mo sa mga walang kwentang bagay. Gamitin mo to ng mas kapaki-pakinabang. Gamitin mo ito kung meron nang tumawag sa'yo. Ginawa ko yan dati. Nung pag-resign ko sa amo ko, sabi niya sa akin, "Dhidz, how can you do that?" <laughs> Nagtaka siya eh. Nagulat siya paano ko raw nagawa yun. <laughs> So yan yung mga maipapayo ko sa'yo, kaibigan. I-breakdown natin sa isa ha. Una, ugali mo mag-impok. Kung kaya mo mag-save, hanggat maaari, mag-save ka na. Ikalawa, kailangan handa yung sarili mo. Kailangan na mentally prepare ka and physically fit ka syempre. So ayaw natin nung balisa tayo na nag-stay dito sa Dubai nang walang trabaho. Para makapaghanap tayo ng maganda-gandang trabaho, yung susunod nating mas malupit na trabaho. Pangatlo, i-upgrade mo na yung sarili mo. Gawin mo na lahat ng magagawa mo para matutunan yung mga bagay-bagay na susunod mong gagawin sa susunod mong kumpanya. At yung panghuli, apply na. Hanggat may pagkakataong makapag-apply ka habang nasa loob ka pa ng kumpanya, mag-apply ka na. At kung meron ka pang ibang naiisip tungkol sa bagay na ito, i-share mo naman sa amin, comment down below at para magkaroon din ng idea yung iba pa nating kasama. Hindi ko naman alam lahat, syempre. Ibinabahagi ko lang sa inyo kung ano yung mga na-experience ko. At nga pala, kung nagustuhan mo ang vlog na ito, huwag mo kalimutang mag-like and share ha, kaibigan. Para naman dumami tayong malulupit dito sa Dubai. O sige, hanggang dyan muna. Huwag na huwag mong kakalimutan yung talentong ibinigay sa atin ng Diyos ay sapat na para tayo kumita. Ito po ang inyong lingkod, Dhidz lang, ang admin na malupit, ngunit mabait.